Tara na, tay.
Yan, sampa pa yan.
Hindi yung sampang tulad ng sampa ni Inang.
Yung square pants.
Alas na kami, ne.
Sige.
Ah.
Hindi naman ako gumagamit ng, hindi naman ako nagigisa.
Lalagyan ng Magic Sarap. Oo nga, hindi din, dati hindi rin naman ako nagigisa niyan. Pinapasingawan lang. Tara na. Oh, babay na. Babay na. Ang
Malas kami na nila doon kahapon.
Oh, saan kayo nagpunta?
Eh, siguro nasabik sa sasakyan.
Oh.
Oh, malayo tinunga namin. Nainip ako eh.
Ah, saan kaya? DRT?
Ah.
Eh, tay, iiwanan ko na lang kay Nene yung pamasahe nyo kasi irebuo, 200. Ang ginagawa.
Ah.
Tara. Lumalakas ang tuhod. Pagbibili kami ng t-shirt. Ihahatid na ng panganay ko ang kanyang lolo. Kahit hindi mo sabihin na hihatid niya ang lolo niya, automatic yan. Basta uwi lolo niya, hinahatid niya. Yeah, sige, bye-bye. Napakainit. Andito yung ulam niyo.
Para sa Don John.
Oo. Ibaba niyo lang dito.
Nung nakaraan ano eh, bibili daw kanya ako patag. Yung patag na ito.
Ah, oo. Folding.
Yung pahingahan.
Oo.
Kasi nahiya ako kaya Tonyo ko nung doon ako.
Oo. Sinabi nga, binanggit.
Sobra pagkainit ko sa
Binanggit nga sa akin. Babanggitin ko ulit. Ito, saan kayo galing kahapon?
Ha?
Saan kayo galing kahapon?
Ah, parang lang.
Nagpatila lang daw si Anyi kasi na.
Buhatin ko ba kayo?
Hindi, wag, wag na. Ako.
Dahan-dahan lang po.
Ay.
Oh. Tapos yung sa akin at
Sahog na lang kita sa amin o ano. Ulam.
Kaya ka lang umuwi ng kakarong eh, namimiss mo bahay mo? Eh, kailan ka babalik sa sili?
Ano ba araw ngayon?
Martes. Yeah.